Hi guys! Good afternoon and welcome back to my YouTube channel, guys. So for today's video, guys, naman tayo, guys, magbutang nami og abono sa among mais, guys. So ganito na siya ang tubo ng mais namin ngayon, guys. So lalagyan na namin ng abono yung urea, yung pa dahon, patambok, guys. So andoon na yung kasama ko. So maglabay na kami ngayon ng abono. Unang lagay ngayon sa abono, guys, para mudako mutambok siya. So ngayon, guys, tingnan mo ngayon, guys. So ayun to na. So ito yung abono, urea. So ito yung ilagay sa gilid. So ito yung sama ko. Sa punuan si Ja. Ha? Akuan sa sagsagbot.
Oh, kanang uban. Adto sa barang sagbot.
Anha sa iyahang kuan? Kanang lindog ni Jamo oy butangan og abono be.
Ano ro?
Sa pag di ara di na siya ilubong, dili na akuanan, butang og kilid-kilid. Ah, sige. Si mama kay naguna man po siya iya. Yang gihambukan. Kamuti ug mais. So dire ko magsugod dire sa may puno para magtagbo mi. So dire ko magsugod, guys. So ito. So sari-sari yung tanim namin. <coughs> May okra, may mais, may kamuti. Ayan. So maganda tingnan, guys. Oh, tingnan nyo, guys. Oh. Oh, yung tubo niya, guys. Ayan. So dito, oh. So ito na yung update namin, guys, sa among mais pagtanom. Mga 3 weeks na gikan pagtanom ani, guys, 3 weeks. So ganito na siya. So ngayon maglagay na kami ng abono. So urea. So ganito lang siya paglagay dito sa puno. Ayan. Okay. So kabila na naman, dagdagan natin konti para lalo siyang tumaba. So dito na naman. So ayan. So ganyan maglagay ng abono sa mais. Mais lang. Ayan.
Diyan, ganyan, ganyan guys. So, dito na naman. So, marami, marami paglagyan. Pero kasya na tong abono namin. Kasi yung panahon ngayon, ano, mainit. Mainit. Tas morning, medyo makulimlim. Kunting ulan lang. So, ayan. So, ayan oh. Okay guys, thank you for watching and don't forget to like, hit notification bell para update kayo sa aking mga vlogs guys. So, see guys, continue ako maglagay ng abono guys. Okay, bye-bye and see ya.